Hi po, good, uh, good evening po sa lahat po ng ating mga supporter. Giniginaw po ako ngayon, malamig po dito sa L A ngayon. At uh, bago po ako matulog, two A M na, uh, may mga tropa lang tayo, supporters natin na nagsisend po sa akin ng message na yun nga, may mga issue nga, no, uh, na may mga supporters kami na nagtatalo. Ayaw, ta- ayaw po natin na may mga division na nangyayari or uh, pagkakahati-hati kasi kailangan po natin mag-unite at uh, magtulungan ngayon, ano. So, ang akin pong ipapaliwanag ngayon ay para po dun sa mga supporters namin na nagtatanong ng update regarding kay Bro Jason. So, yung aming pong uh, G C with our bosses sa M P Promotions, ipipaste ko po dito, no. Sorry po, nangiginiginaw ako. <laughs> Lamig talaga. Sige. So, ito po. Ito po yung una ko ipapakita ko na lang dyan ng malinaw. So, sabi ni Sir Sean Gibbons, "Sir Jason, I am on your visa every day." Okay. Uh, sumagot si Bro Jason po, "Thank you, Sir Sean. I'm always hoping, Sir Sean. Bro Mark, uh, don't mind the basher. Me also, I have a lot of basher in YouTube." Ganun po. Pagkatapos po nun, yan, papakita ko naman din. Ah, si Boss Choi, si Boss Choi naman po, uh, si Jos, Boss Choi uh, Alas ay isa pong uh, pinaka, isa sa pinaka uh, bossing sa M P Promotions. Kanang kamay ito ni Boss Manny, no? Siya yung, siya din yung mga naglalakad sa mga iba pa naming M P fighters, hindi lang si uh, uh, Champ Tata, pati sila dati, sila Tipora, yan sila Ancajas, sila Magsayo, sila Marshall. Pag may mga delay or kailangan pabilisin sa mga proseso po like uh, passport or visa, siya po, si Sir Choi ng M P Promotions ng Senate po, ay nakikipag-ugnayan sa mga departamento po natin kagaya ng D F A, Department of Foreign Affairs, or um, sa U S Embassy din po kung kailangan ng U S visa na kung maaari po ipabilisin ang proseso. Ngayon po, ano po ang kaibahan ngayon? Dahil po sa pandemya, kung kaya ikaw po ay magpapaschedule ngayon, karamihan po ng schedule ay next year pa. So, yun po ang earliest possible date na magiging available sa visa applications once you schedule for an interview. Ngayon po, ang ginagawa po ng Senate, sa tulong na din ng impluwensya ng Senate, they will coordinate with the U S Embassy and they will make a special request to have our fighters or team members to be expedited. Yun na lamang po ang pending kay Bro Jason. Lahat na po ng papers, uh, ayan, hiningi ni Boss niya Choi yung passport niya, Jason, and uh, ni Coach Joven, para iproseso po yung uh, pag-aasikaso uh, ng uh, expedited request po ni Bro Jason at ni Coach Joven po para makapunta na po sila dito.
Ngayon po ang tanong, ah, meron po bang may hawak ng desisyon na yon? Ang sagot po niyan, ang U S Embassy po. Akin po, may mga uh, supporters kami na nagtatanong sa live ko or sa video ko uh, na pinapalo po sa akin. Ang trabaho ko po mga kaibigan, isa po sa trabaho ko, pera po sa, yung uh, ano din po, yung passport ni Bro Jason, uh, tumulong din po tayo doon. Sa visa naman po, ang pinakaginagawa po mga kaibigan ay filling up the forms, filling up the papers on their behalf to have them filled up correctly. Yun po ang aking trabaho na matagal na pong tapos. Then after po nun, pag na-fill up ko na po yun, I will submit uh, those uh, documents to Sir Sean, and he will have our immigration attorney who is processing the P one visa of our uh, boxers and team members to have it processed. Okay, yung petition nila na i-approve, at pagka-approve ng petition, dun pa lang po ipoproseso yung uh, U S visa P one. Kay Jason po, after pong ma, uh, sa ayos yung petition, approve na yung petition, pina-fill up na po yung D S one sixty form, which is ginawa ko. Nagbayad po, pinadala kay Jason, nagbayad po si Jason sa R C B C Bank. Pagkatapos po, sinubmit na po sa U S Embassy. Nakakuha na po kami ng schedule, which is January twenty-two, which is next year pa. So, ang next step po nun is to expedite. Ano po yung expedite? Ang expedite po ay pagpapabilis o pag-request na ipaaga ang uh, schedule ng interview ni Bro Jason, dahil nga ang, uh, ang laban ni Quadro Alas ay August fourteen at laban naman ni Sir Manny August twenty-one. So yun po ang inaasikaso ng Senate nga na mapaaga po bago maglaban ay na makakarating na po dito si Jason at si, uh, si Coach Joven po na tatao yata kay Jonas Sultan. So yun po ang ano, yun po ang proseso. Now, doon din po sa nag uh, nag yung iba hindi nakakaalam o yung ibang mga ngayon pa lang asa amin nag ano, nag uh, subscribe. Uh, ako po ay ang tinatanong ako ano daw po ang trabaho. Yung iba akala vlogger lang ako na sumama or sumabit or uh, sinama. Ay hindi po. Ako po ay nagtatrabaho sa M P Promotions mga kaibigan. Under, I am reporting directly to Sir Sean Gibbons. Kailan po ako nag-umpisa? Nag-umpisa po ako two thousand eighteen pa. Ah, I've been assisting a lot of M P Promotions fighters. Nandiyan sila Jerwin Ancajas, ah, sila uh, Jhack Tepora, mga kaibigan. At uh, yung sila, yan, sila Taduran. Ako din nagproseso ng papers niyan. Michael Dasmariñas. Ako din po ang nag-process ng papers niyan. Maging po si Jonas, yung, uh, yung um, visa ni Jonas last year, noong twenty twenty. Ako din po ang nag-asikaso ni Eumir Marcial. Ako din po. So, Ngayon po, uh, yun po ang aking trabaho. I've been part of M P Promotions since twenty eighteen. First project ko po sa M P Promotions ay Pacquiao Matthysse. Yun po ang aking unang pagkakataon na maka, makapagtrabaho po sa M P Promotions na reporting directly under Sir Sean Gibbons. Uh, since twenty nineteen, ayun po, I was assigned ni Sir Sean na uh, mag-focus din dito kay Cuadrolas. Although, I'm still assisting the paperworks of uh, our other M P Promotions fighters. Uh, even Magsayo po, uh, tumulong din po ako sa papel niyan. Ngayon po, ano po yung uh, naging uh, tawag dito? Naging parang uh, ano po dito, uh, medyo cause ng delay. Mga kaibigan, nagkaroon lang ng konting delay. Bakit po? Hindi po uh, agad-agad na proseso ang visa ni Bro Jason dahil po ang kanya pong passport ay expired din. Naasikaso lang po ang passport niya nung paglapag po nila dito sa Manila, which is nung May lang. So after po nun, prinoseso namin ni Jason ang kanyang uh, passport. Pagka-renew ng passport na tinulungan din ng Senate para mapabilis, doon pa lang po pinroseso ang, pag, uh, ang kanyang U S visa na nagsimula po sa kanyang petition for P one. Ang petition for, for P one ay kailangan aprobahan dahil po yan po ay pwede ka magtrabaho dito sa U S. Yun po yan. So sa boxer po, including his uh, trainer, ay uh, kailangan po P one ang visa po dito. So yun po ang naging dahilan mga kaibigan. At wala po kayong dapat ipag-alala mga kaibigan. Si Brother Jason po ay uh, makakapunta po dito at ang assurance po ng uh, Senate ni Boss Joy, lagi po yan eh, pinap pinapollow up ng aming boss si Sir Sean. Lagi po siyang uh, kinakausap ha, pag uh, may ensayo Sir Manny. Uh, malapit na yun, uh, intay lang mga one week uh, makakakuha na tayo ng confirmation. Yun lamang po mga kaibigan, yun lang yung uh, confirmation na uh, from U S Embassy na nakikipag-coordinate ang Senate. At updated po si Bro Jason yan. So yung mga supporters po namin, huwag po kayong magkagulo. Okay? May mga nagtatanong, nasa akin daw ba ang desisyon ng visa? Wala po mga kaibigan. Ang, ang trabaho ko po ay mag-fill out ng visa uh, information sheet D S one sixty. Pagkatapos muna ipapasa ko yun kay Sir Sean. At pagkatapos po nun, ipapasa po yun sa U S Embassy. Ang desisyon po ay wala po sa akin. U S Embassy po. Okay? So ngayon po, uh, although, uh, uh, yun nga, next year, January twenty-two, is late dahil August fourteen ang laban ni Tata. Ang ginawa po ng Senate ay nakikipag-ugnayan po sila ngayon. Kinuha na, ito sa screenshot na ipapakita ko sa inyo, kinuha na ni Boss Choi ang uh, uh, passport ni Boss Jason at ni Coach Joven. Bakit po? Kasi po nakikipag-coordinate po sila directly sa U S Embassy, Senate, Office of Senator Manny Pacquiao at U S Embassy. So yun po, sana po'y malinaw na ang lahat. Wala po sa akin ang desisyon, hindi po ako ang U S Embassy. Ako po, ang trabaho ko po ay mag-fill out lamang ng papel at isubmit po. Salamat po at sa lahat po ng mga uh, supporters po namin, huwag po kayong magkagulo. Kailangan po natin magkaisa. At uh, how I wish, no, uh, kaming lahat dito na makasama na namin si Bro Jason mga kaibigan. Dahil po kami ay talagang uh, solidong team. Huwag niyo po kaming uh, bigyan ng division or mag-cause kayo ng ano ng pagkakawatak-watak. Hindi po yan maganda. Okay po. So sa lahat po ng aming pong uh, supporters, Uh, at uh, um, marahil yung iba ay uh, basher or galing sa kabilang kampo na sinisira po kami, ay itigil nyo na po yan dahil hindi nyo po yan, hindi po kayo magtatagumpay dyan. Pangit na ugali po yan. Okay po? Yun po, sana po naging malinaw ang lahat. Okay, may nagsasabi din, ay, announcer ka lang. Ako po ay hindi ilang announcer dito. Ring announcer ako pag may ano po dito, pag may event po ang M P Promotions. Pero bukod po dun, ako po yung tinatawag nilang go-to guy. Ano po yung go-to guy? Lahat po akin. Lahat po ng uh, paperworks. I do paperworks, yung nga visa, processing ng visa, passport, lahat po yan. Ano pa po? Uh, design, kung may kami may gagawing design, poster man yan, uh, t-shirt design man yan, lahat po. Uh, tagagawa ng invoice, lahat po. Tagagawa ng uh, liquidate sa, sa mga purses. Yun po ang aking ginagawa. Tagapadala ng pera, kung kayo man kailangan padalahan ng pera, isasend sa akin, ipapadala po ko sa mga fighters namin na kailangan padalahan. Ganun po. Ganun po ang trabaho ko, mga kaibigan. So, hindi po tayo, ay, announcer ka lang, but uh, may mga ganun ako nababasa eh. So, yun po, sana po naging malinaw na. And kung hindi niyo po alam, yun, go, go to guy, or parang sa ating pong salita ay all around. Parang ganun po. So, ako po ay uh, uh, ganun ang aking gawain under Sir Sean Gibbons since twenty eighteen po. Since magsimula po yan ng Pacquiao Matthysse po. Yun lamang po. At uh, nawa po amin pong hinihiling ang ating pong pagkakaisa sa darating pong malaking laban na ito. Malaking laban po ito. No? Main event po si John Riel Casimero, si Tata. At uh, suportan po natin na wag na po siyang uh, makakabasa ng mga pag-aaway ng ating mga fans, ng mga supporters. Yun lamang po mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Magandang gabi.